Good day mga farmers heart and welcome to our channel. For today's video ay pag-uusapan natin ang corn harvester na ginagamit natin ngayon sa pag-harvest ng mais mga ka-farmers heart. Kung saan makikita po natin na the best po talaga pag gumagamit tayo ng mga machineries, lalo na kung lalo na kung malakihan po yung ating tanim mga farmers heart, dahil uh, napapababa po natin yung mga uh, gastusin sa pag-harvest kasi nga machine na po yung nag-harvest at uh, wala nang masyadong uh, ano uh, manpower. Dahil kapag may malaki po tayong maisan o may malaki tayong farm, pwede po tayong mag-rent po o mag per hour po, magbayad ng per hour po sa mga nagmamay-ari ng mga farm machineries katulad nito na corn harvester. Kaya mas mabuti po talaga na kung may malaki tayong farm, eh magpa corn harvester o gumamit tayo ng mga machineries na malalaki para makasave tayo sa gastos at less na lang ang ating babayaran sa labor. Kasi nga kapag hindi tayo gumamit ng mga machinery, lalo na sa panahon ngayon, ay mat sobrang taas na ng uh, labor at kunti na lang yung ating ma makukuha na profit kasi nga uh, doon sa labor lalong uh, tumataas yung labor. Kaya need po natin ng mga high-tech na pamamaraan para less na ang pagod at mapapadali po yung paghaharvest po ng uh, mga an aanihin natin mga farmers heart. Kaya mas mabuti po talaga. Ang problema lang dito sa atin mga farmers heart dito sa Pilipinas, ang gobyerno maraming uh, pinamimigay na machineries, harvester, mga tiba-tiba pa. Kaso yung nagmamanage hindi nila alam kung paano alagaan at kung paano uh, ano ang gagawin sa mga machineries para magamit nila mga farmers heart. Dahil uh, aminin natin mga farmers heart, karamihan dito sa mga farmers natin sa uh, Pilipinas, hindi lahat, ay nasa traditional pa rin na pagpa-farming, ay yung hindi gumagamit ng mga machineries. Kaya, kaya sa ibang bansa mga farmers heart, kaya lalo silang nag, uh, naging productive sa kanilang uh, mga ginagawa sa farming is naging innovative sila mga farmers heart. Gumagamit na sila ng mga high-tech na pamamaraan para mapabilis yung paglaki, mapabilis yung pag mga gawaing farm Kaya yun, mas naging effective sila para maging mataas ang ani mga ka-farmers heart. Pero sa ngayon dito sa Pilipinas mga ka-farmers heart, uh, kung kailan mataas na marami na yung ani, uh, bumabagsak malala masyado yung presyo ng mais mga ka-farmers heart. Yung farmers, yung mais dito mga ka-farmers heart, kinukuha na lang ng twelve pesos per kilo mga ka-farmers heart. Hindi pa yan uh, dry mga ka-farmers heart. From farm pa lang yan, fresh from farm, hindi pa na dry mga ka-farmers heart, kinukuha na lang ng twelve pesos mga ka-farmers heart. Kung may ginagawa lang sana yung gobyerno mga ka-farmers heart na huwag namang masyadong ibaba yung presyo, kung may control sila sa presyo ng mga tulad nito mga farmers heart, mais, kung may control lang sana ang gobyerno mga farmers heart, hindi sana magkakaganton dahil karamihan sa mga malalaking farmers or maliliit na farmers, nag-stop na lang sila dahil sa mababa talaga ang presyo ng mais at lugi na mga ka-farmers heart. Kaya kung may gagawin man ang gobyerno, dapat sila na ang mag-control sa presyo ng uh, katulad nito mga farmers heart, dahil kawawa po yung mga kapatid nating mga farmers. Kaya ngayon mga farmers, kumusta dyan sa inyo mga farmers, kung magkano na bang presyo dyan sa inyo? I-comment nyo sa baba mga farmers para malaman natin kung ano na ba ang presyo dyan sa Mindanao, sa Visayas at sa Luzon, kung uh, tumaas na ba ang presyo ng mais ngayon mga farmers. Yan po, salamat sa panonood and see you on our next vlog.